Out oh.
Oo, oo.
Ito yung mga matit <laughs> matitikas ng ng Petron Rosario.
Bakit ka?
Circuit. Loader natin. Si Chito.
one thousand views ka agad yan.
Oh, one billion views to.
Yung ano namin ha. Ang merienda dyan.
<laughs> Pag sumweldo na. Ayun. Yung I D ko okay na, no? Kuhanin ko na lang yung I D ko. Yung I D ng Petron. Yun.
Vlogger nga yan, panoorin nyo.
Shout out.
Yan, ano ba yung ano mo? Hindi ka na nakikita eh, sa search ka nila.
Madiskarteng P H.
Yan, panoorin mo nga.
<laughs> Ayan, dito kami sa may labas ng Petron.
Kala nyo pa ganyan-ganyan lang ba?
Dito kami natambay eh. Yun, shout out. Sir Chito. <laughs> Pagkarga namin. Yan, matikas na taga-karga namin. <laughs> Pillar. Ayun, oh. Shout out. Sama ko si Buddy Jimmy. Dito kami sa ano, sa labas ng ano, terminal. Ayan.
Pero hindi na biyahe.
<laughs> Dito si Buddy Jimmy, ano to eh. Malaking tulong to sa amin kasi veterano to dito sa Petron Rosario eh. Pag yung mga delivera na hindi pa namin nadideliveran. Lahat ng delivera, alam nito, basta yung sakop ng Rosario. Kaya caller to si Buddy dito sa ano. Ilang years?
twenty-seven pala.
<laughs> twenty-seven years. Dito sa ano, ano sila eh, R A R. Caller. Tsaka pag yung magkakarga kami dyan, yan, tinitipan niya. Pati yung pagbabahig. Yan, tinutulungan niya kami niyan. Shoutout sa'yo, Buddy Jim. Babiyahe ka ngayon. Ayun naman yung ano, yung top one. Top one, pa, pa-burger ka naman. Ilang biyahe? forty-six. Kala ko forty-seven. Kupit ka pa isa.
Di, lalo yung, yung huling biyahe ko.
Oh.
Yung biyahe ko ng quincenes lang eh, twenty-six may twenty-six eh, twenty-seven.
Oh. Isang kinsena.
Hindi niya na ano yun eh.
Hindi pa na ano yon?
Hindi niya nakuha, hindi niya yung na-post.
Ba, ayan oh. Si Buddy Buyok, Leo Highway Vlog.
Bumaba ka kuya.
Si Buddy Jim Caller.
Saan ba? Natutulog?
Shoutout. Nandito kami sa labas ng ano, terminal. Pakainin mo na naman ako? Oh, siyempre. Oh, yun. Tara, tara, kain daw, oh. <laughs> I like.
Mga konti rin.
Yan, oh. Nakalibre na naman tayo kay Buddy Leo Highway Vlogs. Salamat. Si Buddy Leo Highway Vlogs <laughs> yung top notcher ngayon. For the month of July, forty-six na biyahe. Oh, ayop. Kumikita na ng sixty-two isang buwan eh. Ayun, sabaw natin. Ayan, thank you, te. Ayan, kain muna tayo. Shout out.
Shout out.
Shout out sa mga ano, mga boy. Yeah, resulta sa mga mga biyahe.
Balik lang mga brother.
Pag-vlog muna tayo mga brother.
Balik. Uy. <laughs> Dito kami sa labas. Break time.
Hintay namin si Busomay.
Baka may resibo na tayo doon. Madilim naman.
Alas dose yung iba.
Putik niya yan.
Tagal pa. Pinalamig ko muna. Eh, nag-aircon muna ako. Pinalamig ko.
Yan. Bumibida si Patricio. <laughs>
Shout out, guys!
Dito muna kami sa labas habang naghihintay ng resibo. Dito kami sa labas ng ano, terminal. Tambayan ng tropa.